Paps, F din yan sa'yo. Saan papunta sa'yo?
Hindi, marami ito. Maraming booking dito. Pandacan.
Patay.
Double? <laughs>
Shaw Boulevard.
Ah, wala kang kalayo. <laughs> Kaso lang, baka box na naman ito. Gatas.
Nakaka-pick up ka lagi dito.
Oo, oh, ayan o. Gatas.
May nakaraan, nag-pick up ako rito eh. May text nga ako ito. Ano daw?
Tawagan mo.
No, ay no.
Doorbell lang. Sa
Yung nakaraan isang araw, pinakancel kasi abono to eh.
Bakit? Na malaki? Ah, abono. Oh, minsan abono dito eh.
Tapos, namahalan daw yung ano.
Mahalan yung shipping.
Oo, yung magre-receive.
Kuripot naman nun. <laughs> Plus 15 na yun. <laughs>
Tas sabi ni ma'am dyan, wala raw siyang ano, kinancel na daw yun. Pero nakuha ko pa yung booking.
Ah,
Linggo, linggo yun.
abala nga naman. Nakadalawang cancel na ako yung araw na ito eh.
Ha?
Una bubble wrap, di man lang ni-note. Di niya sa 44 Chromium.
Ay oo, mahirap yun, bubble wrap.
May bubble, di man lang nilagay na bubble wrap.
Mautak yung iba niyan eh. Kaya, kasi pag nilagay nila bubble wrap.
Ngayon, binook niya ulit. Sa akin, Jorsan. Pandacan.
Sa ano sir, kay Marion sa YDG Coffee.
Ayun na, sir.
Mandaluyong.
Kaya nirebook niya ulit, nilagyan niya ng bubble wrap eh. <laughs> Bubble wrap kasi wala ka nang madodouble wrap eh. Kain na lahat ng space mo. Wait lang, sir.
Pwede yun, mag-plus. <laughs>
Kahit mag-plus ka pa, nga double pair dapat yun. Kasi kakainin na ng space mo nun eh.
Hindi, tsaka ano, kailangan nyo walang bag.
Hindi, pwede ka naman tupiin yan. Kasi lang, hindi ka na makapag-double, paano ka pa makapag-double book?
Dito, sa harap.
<laughs> Puno na. Eh, pag malaki rin, mahirap na eh.
Ako, sinasapalaran ko pa rin eh, kahit malaki. Sabi ko, baka documents lang to, kaya ano lang, maliit lang.
Kumukuha naman ako, ano, pag alam ko maliit lang yung una, pwede ko na
Di mahirapan ka na yan makukuha ng booking. Nakadalawa ka na pala na ano, cancel.
Ha? Hindi, pinakancel ko sa customer yung isa. Yung una ko.
Magulo. Ito lang item natin. Ano ba to? Puso-puso. Pang-Valentine's to ha, puso-puso eh. Ako, Paps.
Ingat.
Okay na mga boss, item pick up. Tapos may nakuha na akong kasabay. Papunta pala yun ng ano, ng Mandaluyong sa show. Tapos may nakuha akong kasabay natin dito sa may ano, Talipapa. Kaso sa may kabila siya, sa may parang Kings Point sa Grazer. Sa Uyo, ano na to eh, bagbag na to eh. Hindi naman na to Talipapa. Layo tuloy ng kasabay natin. Pero okay lang yan. Andito na eh. Pick upin ko muna to mga boss.
Head northwest in the direction toward Estrella.
What's up, what's up? Good morning. Welcome ulit sa ating panibagong vlog.
Turn right onto Brothers Park 1 right toward Quirino Highway.
So samahan nyo ako ngayong araw sa ating biyahe kay Lalamove. Thursday. So tanghali pa rin. Ang oras na ay 11:25 na ako nakakuha ng booking. Umalis ako kanina is alas 11 na ng umaga. So samahan nyo ako mga boss. Sana makarami pa tayo. Swertein tayo sa mga customer. Let's go!
Boss, oh.
Papuntang ano boss, Makati no?
Oo.
Yes po.
Sa AutoClicks Makati. Sa mismong ano yan, S, ay yung ano niya. SM ba to?
Nagba-vlog ata si Kuya. Kaya, ay, charot lang naman.
Lo, hindi yan, ano lang yung video nila
<laughs>
Kuya, okay na ba? Pic, ano lang?
para if ever may mga kupal na ano, <laughs> di ba?
Picture na lang namin. With, ayan, sige, picture mo. Tapos kasama ka, picture ka namin, Kuya.
Picture ako ba?
Siyempre maganda pa page namin to eh.
<laughs>
Ah, kasi may FB page din kami.
Isa pa.
Saan mo gusto mo?
Okay na, thank you.
Doon na bayad niyan po.
Apo,
Oh, sir, doon na.
Sige po.
sa ano na po, sa nagpag-receive niyo.
Sa receiver.
Ah, sir, okay na sir. Thank you, thank you.
Salamat, salamat.
Ingat, ingat.
Okay na mga boss, item pick up. Bali, papunta yun ng Circuit Mall sa Makati. Isang pouch lang na damit ata yun. So, mauna yung una natin pinick up, yung dun pa sa may Biluson pa yun. <laughs> Sa may malapit sa may Sangandaan.
Head southeast on Camp Bresser Street.
Kala ko yung talipapa niya, yung banda lang dito sa may palengke.
200 meters, turn right onto Quirino Highway.
Dito pa pala yun sa may ano na to eh, papunta na ng Bagbag. So okay lang. Ganun talaga, at least double book. So tara, deliver ko na muna to. Let's go! Ayun sir, pang design ba yan sa kape?
Oo.
Bali 374. Sukli. 370. Salamat po.
Thank you, boss.
Okay na mga boss, drop na. Proceed na tayo ng Makati Circuit Mall Makati. Hindi ko pala na-picturean si boss. Ayun, humabol pa oh. Tara. Sep.
Wala niya ba? Yung galing QC.
Wala yan.
Okay na ba?
Okay na. Salamat, salamat.
Ingat, sir, ingat po.
122, 130, tip 8. Break time muna, break time. Dito na payment, ma'am.
Ito. Magkano payment? 124?
Yes, yes, yes. Salamat. Salamat, Shopee.
Lalamove ka, kuya eh.
<laughs> Oh, yun mga boss, nakakuha na ako ng booking. Bali, kumain muna ako para tuloy-tuloy na yung biyahe natin.
100 meters, turn right onto Chino Roces Avenue.
Nakakuha na ako ng booking dito sa Makati, papunta ng ano, Baisa sa Quirino. Tapos nakakuha na rin ako ng kasabay dito rin sa Makati, papunta ng San Bartolome.
Take the next right onto Chino Roces Avenue.
Meron siyang plus 20 mga boss. Mamaya pakita ko sa inyo. Pick up ko muna yung ano, yung isa nating kasabay. Let's go! Sa kabila ako napunta. Doon sa may, doon sa kabila.
Paano ilalagay ito?
Ano yan, kuya?
Sintra board.
Babasagin ba yan, kuya? Hindi naman.
Hindi, nakukupi lang tong mga dulo.
Naku, kasya kaya yan?
Kasi ano siya parang...
Ay, dito na lang kaya sa harap, kuya.
Be! Paano ilalagay? Sa harap na lang?
Dito na lang, kuya. Hindi kasya sa bag yan eh.
Tama, ganito na lang. Oo, hindi kasya to.
Ayan, dyan na lang. Alalayan ko na lang.
Oo, ano lang naman. Saan ba yan?
Sa Quezon City pa, kuya eh. Hindi kasya. Ay, subukan nga natin ulit.
Ingat mo lang. Kasi itong pinaka ano yung corner eh. Nababasag. Ano siya, parang karton na matigas?
Nababasag ba ito, kuya?
Hindi.
Ay, di nga kasya.
Hindi kasya. Ganyan na lang ha. Oo. Hindi siya na, yung parang alam mo yun, yung malutong. Karton siya pero matigas. Parang mga sa ilan nilalagay nila. Kunyari naglalagay silang picture dyan ng mga sticker. Kaya mga menu. Mga menu board.
Sige, sir, dyan na lang. Patayo ko na lang dyan para ano.
Ayan sa sample.
Doon na yan babayaran, kuya.
Oo, sa kanya na.
Sige po. Okay na yan, kuya. Dyan na lang.
Okay.
Safe na yan dyan.
Oo. Salamat.
Sige po. Okay na mga boss. Nakuha ko na yung kasabay natin ito. Sintra board daw. Dito ko na nilagay kasi hindi kasya sa loob ng ating bag. So, buti na lang at Mio ang ating motor.
Turn right onto Buendia, then turn right onto Teheran Street.
Yan din ang kagandahan sa gantong motor mga boss. Kasi may lagayan sa harap. Sa in case na marami or kailangan may lagayan sa harap, eh nagagawa natin ng paraan, di ba?
Take the next right onto Teheran Street R.
So tara. Deliver ko na muna ito. Unahin ko yung ano, yung Baisa. Tapos proceed tayo ng San Bartolome. Let's G!
Lumampas ka, mama. Miss Rose. Tama ka na, ma'am. Salamat. Okay na mga boss, drop na. Proceed na tayo ng San Bartolome, itong ano, Sintra board. Ilang kilometers na lang to? 5.3 kilometers mga boss. Ito yung delivery fee niya nga pala oh. 181 siya. Ayun oh. May high demand siyang 23 tapos may priority fee na 20. Kaya goods, di ba? Tapos 5 kilometers lang ang layo mula rito sa dinrop pa natin dito sa Baesa. Let's go! May piso ka dyan, bossing.
Meron. Lambot eh.
Okay na mga boss, drop na. Hanap na tayo ng booking. Let's G! Dito pala ako bibili ng chocolate sa Valentine's. Hello po. Boss, sir, ano daw pangalan nyo sa ano yun, ma'am?
Sa FB po, ginamit po.
Sa FB daw po, anong gamit nyo po? Ano po, Ninya Lazaro? Cortez daw. Ninya Lazaro Cortez. Sige sir, kino-confirm na lang po sir. Okay na daw, okay na. Salamat po. Sige po. Magkano yung ganito, ma'am? Magkano mga ganito po?
Ano yan? Wait lang, sir. 200.
Ha?
7. Wala bang price dyan, sir? Sa ibaba? Ayan po.
Ayun. Ano? 178. Mura lang pala, no? Dito na ako bibili sa Valentine's. Bigay ko sa asawa ko. <laughs> Sige po.
Thank you po.
Thank you. Doon na bayad nito, ma'am, no? Salamat. Ito pala bilihan ng mga ano, mga boss, ngayong Valentine's. Mga chocolate. Dito sa Chocolate Factory, dito sa Quirino. Waste nyo na lang. Dito yan mga boss, Chocolate Project Quirino. Waste nyo na lang. Pakiligin nyo naman yung mga asawa nyo, mga boss. <laughs> Para pagdating ng Valentines, eh, masaya sila. So, dyan ako bibili sa, ano, sa Valentine's Day ng chocolate. So, tara, pick upin ko muna yung next nakakasabay natin dito sa Kings Point yun. Papunta naman yun ng Makati. Pick upin ko muna. Let's go! Hi boss, lalamove.
Papunta Makati po, no?
Kay Miss Amerose. Dito na rin po babayaran, sir.
Up.
146, sir. Oh, kaganda pa regalo to, sir. Ano isda?
140.
6. 1, 2, 3, 4. Thank you.
Thank you.
Galing nito, regalo. Yung swak na swak. Inom muna akong tubig. Tara, let's go. Unahin ko muna itong ano, yung <clears throat> una natin pinick up, yung chocolate. Dito sa, ano to mga boss, sa Cubao. Tapos itong pinick up ko ngayon na pangregalo na tikoy, eh papunta ng Makati.
Head southwest on King Constantine Street toward King Christian Street, then turn left onto King Christopher Street.
Sa Rockwell lang. So, sa Cubao is 11 kilometers, 29 minutes. Let's go!
Take the next left onto King Christopher Street.
Dito sa loob.
Marami ba yan?
Dalawang ano lang, paper bag.
Alas na. Wala kasing pasok bukas eh. Tapos wala din ako rito kung ako magbibigyan. Ay,
Tikoy.
mahirap din.
Wala daw po kayong bilin dito po sa lobby. Opo, naka paper bag po. Gusto niyo kausapin niyo ma'am yung sa guard? Kausapin ko.
Eh, wala pa naman ako bukas. Hello, ma'am.
Hello, kuya.
Yes, ma'am. Ma'am, problema, ma'am. Kasi wala kasi ako rito bukas. Eh, may iwan ko sa mga kasama ko yan. Eh, may mga kasama din na hindi rin yung isa tinatanggap nila.
Ano ba yung ibibigay niya, kuya?
Tikoy ma'am, nakabalot na, ay, hindi makita. Nakabalot na ma'am, yung para siyang paper, ano tawag dito? Panregalo, parang panregalo ma'am.
Oh, parang paregalo.
Panregalo.
Ah, ano na lang, kuya, iuwi niyo na yan po. Sa inyo na yan. Sa iyo yan. Iuwi mo na po yan. Okay lang. Kaysa masayang.
<laughs>
Oo, kunin mo na, kunin mo na. Okay lang yan.
Ah, sige. Sige ma'am, sige ma'am.
Ah, sige po.
Salamat ma'am, salamat.
Okay, bye-bye.
Uuwi daw.
Jackpot ka yan, sir. Isda yan eh. Tingnan mo. Isda.
Sige, iwan ko sa kanila. Eh, isda man to. Hindi to, parang ano lang to, yung display.
Hindi, di ko yun.
Tikoy talaga? Sige, picture pa, hindi na.
Picturean ko na lang. Okay, sir. Thank you. Nakalagay deliver swatches. Ano yun? Yun ba yun?
Stila yun.
Salamat. Ano to sample, ma'am? Tila. Bali ano yun mga boss, Makati papunta ng Project 6, tapos itong isa Makati papunta ng Immaculate Concepcion. Pagkain yung isa, buti na lang ito ay Stella lang, sample. Project 6. Tapos mauna naman yung ano, yung pagkain na pipick upin natin ngayon. Okay lang yan, basta double book lang tayo lagi. Sa double book, walang problema yan. So tara, pick upin ko na muna yung ano natin, yung kasabay, papuntang Immaculate Concepcion.
100 turn left onto Sierra.
Let's go! Mukha lang po. So sir, no? Kay Marlene. Yes, sir.
Sige pa.
Tabing, tabing, tabing. Tabing. Oh, yeah.
Another ko, no? Pahinga pa na ako.
Salamat. Ayun na mga boss, item pick up. Sakto, swakto. 101 Dalmatian. Picture natin para maganda yung rating natin. Simula na nagpi-picture na ako mga boss ng ano, ng mga item. Dati kasi hindi ako nagpi-picture niyan, nagmamadali eh. Ano, pagka pick up ko, pinipicturean ko na lang yung mukha ko o kaya yung kalsada. Ganun ginagawa ko eh. Simula nang nagpi-picture na ako ng mga item, gumaganda na yung rating ko. Tsaka marami nag-aano sa akin mga boss yung favorite rider.
Take the next right onto Makati Avenue. This route avoids a southbound gridlock towards Rizal Avenue.
Kaya isa rin yun sa maganda na diskarte mga boss para gumanda yung rating nyo.
Highway 26, the fastest reach your destination by 6
Saan ka ba pupunta?
O tara, deliver ko na muna to. Immaculate Concepcion, let's go! Marlene po. Salamat. Salamat, ma'am. Okay na, proceed na tayo Project 6. Let's go! Felismena. Picturean ko na lang kuya. Salamat. Okay na mga boss, drop na. Papuntang San Juan, ma'am.
Kay Jane Cruz. Oo. Tapos ano, sabihin mo na lang daw yan sa guard. Alam na daw yan.
Ah, nandun na. Yung bayad po, doon din na rin.
Para masaya po.
Yung pambayad.
Yung 449 po bayad na. Yung ano lang po.
Delivery.
Delivery fee po yung babayaran.
Ah, nandun na rin po sa may guard.
Picturean ko lang. Kuya?
Nandun na rin sa guard po yung bayad.
Hindi, sabihin nyo lang daw, dyan sa may nakalagay, naka satellite signal, doon sa guard, sabihin nyo lang Jane Cruz. Tanong nyo yung ano, yung, tanong nyo daw po ito, sabi niya, oh, wait lang, para hindi po tayo ano mamaya. Para hindi ko. Kindly tell rider that our guard is ready to receive anything. Ah, ito pala sa guard. Doon mo i-ano sa guard kay Jane Cruz.
Baka nandun na yung pambayad siguro sa guard.
Baka po. Thank you, kuya, ha.
Salamat. Item pick up tayo mga boss, pagkain. Papuntang ano yun, San Juan. Meron siyang plus. Eh mga boss, oh, meron siyang plus na 59 pesos. Kaya naging 150. Papuntang San Juan lang yun. Tapos nakuha na akong kasabay. Ah, dito sa Project 8, papunta ng Mandaluyong. Piyapin ko muna mga boss. Kaya pa yan, let's go! Salamat. Okay na mga boss. Kuha ko na yung item. Ito lang, dokumento. Siyempre, unahin natin yung San Juan. Tapos pagkain pa yon. Para makauwi tayo agad ng maaga. Pagdating doon, kuha na tayong booking agad na pauwi. Check natin mula rito is 13 kilometers mga boss. Let's go San Juan, let's go! 150 sir. Salamat. Picturean ko lang kuya.
Thank you. Pangalan po. 150. Mandaluyong na tayo mga boss. 3.9 kilometers. Tapos, kuha na tayo booking pa uwi. Let's G. Tiga. Okay na mga boss, drop na. Tapos nakakuha na ako ng booking dito sa Mandaluyong papunta ng E. Rodriguez sa Cubao. Tapos sabayan natin. Sana masabay natin na malapit na sa bahay. Pick upin ko muna ito mga boss.
Head southwest on San Francisco Street toward
Let's go. Lalamove yan, sir. Kay Sib.
Picture na.
Sige po. Doon na babayaran, sir. Salamat.
F. Ortigas toward E.
Okay na mga boss, item pick up.
Lopez Street.
Mandaluyong papunta ng Cubao. Yun, tapos may nakuha na akong kasabay. Mandaluyong papunta ng Roxas.
100 meters, turn right onto Boni Avenue.
Malapit lang din to sa ano, sa una natin nakuha.
Turn right onto Boni Avenue.
So, pick upin ko muna mga boss. Let's go! Okay na.
Picture ko lang, boss, ha?
Okay. Okay na, sige. Doon na daw babayaran.
Ah, boss. Teka lang, boss. Okay na, boss. Thank you.
Salamat, salamat. Okay na mga boss. Pick up na natin yung kasabay.
Head east toward RT, Reverend G. Aglipay.
Bali, mas malapit yung ano, yung una kong pinick up.
In 100 meters, turn left onto RT, Reverend G.
Yung sapatos.
Aglipay.
So, tara.
Take the next left onto RT, Reverend G.
6.5 kilometers.
Aglipay.
Wait lang kuya, nakalimutan ko yung pambayad ko.
Ay, sige po. 75, ma'am.
Salamat po.
Thank you. Okay na. Next drop off natin mga boss. 2.1 kilometers na lang layo. Let's go! Okay na mga boss, drop na. Hirap pala hanapin itong kabayan na to. Doon ako tinuturo sa ibang ano, ibang street. Kabayan. So ang oras mga boss is 9:08 na. Natagalan tayo ron. Kasi yung huli nating drop off eh hindi makontak. Buti na lang at napagtanungan ako. So okay na to, uwian na. Papagas na lang ako tapos compute natin kung magkano yung kinita. So tara, let's go! Ako, apaw. Hop, tama na. <laughs> Apaw. 229.
Oh, tip ko na yung piso. <laughs> So, yun mga boss, okay na. Bali yung gas ko is 230. So, ano muna tayo? Shoutout muna tayo mga boss. Bago ko ipakita yung ano, yung kinita ko ngayong araw. Shoutout sa ating mga ano, mga subscribers na malulupit din bumiyahe. Shoutout kay Giancarlo Capistrano. Shoutout kay Wilmer Gregorio. Shoutout kay Gigi Salvae. Shoutout kay Reman Alejo. Shoutout kay Jomar Faisal. Shoutout kay Adrian Flores. Shoutout kay Lin Joey Liano. Shoutout kay James Bukad Deobi. Shoutout kay Alan Reyes. Shoutout kay Daddy Moto One. Shoutout kay Sherlyn Evangelista. So, yun lang mga boss. Bali, mga pangalan na lang yung shoutout ko kasi pagbabasahin ko pa, ang haba ng iba tsaka ang dami, baka hindi ko ma-shoutout lahat. Maubusan tayo ng oras. So, yun lang. Sa biyahe ko, ano, puro regular lang. Wala pa rin abono. So, all goods naman. Kahit may mga customer tayo na ano, na mahirap makontak, eh okay lang, kasama talaga sa buhay yan. So, nakaano ako mga boss, 12 biyahe. Kumita ako ng 1,172. Tapos yung mga tip, eh ano ko na lang dyan. Tapos i-minus ko na lang yung gas. So, yun lang. So, hanggang dito na lang ang vlog ko mga boss. Like, comment, and share. Like kayo mag-ingat. Subscribe. Peace out.